Dito guys, oh, nandito nakaraan guys. Dito, puro kabuti yung ano, ang dami namin nakuha. Ngayon guys.
Iba naman yun.
Ngayon guys, ito guys. Ayan oh. Hmm. Eh. Yan. Ito. Ito yung kabuti ng saging talaga. Ayan. Yan pa oh. Hmm. Yan pa guys. Ayan oh. Yan. Yan. Eh, kaya ngayon, eh, kukunin natin. Ay, kukunin natin guys. Yan. Yan. Eh, marami pa siguro to guys sa may ano. Ayan, tingnan mo yung guys oh. Paano pa lang siya. Oh. Pausbong pa lang siya. Yan. Yan. Ito, ito naman ang ating ano guys. Titingnan natin ang ating kalabasa ba ito o upo. Ayan, bali dalawang kalabasa guys. Ayan, ayan pa. Ano? Ayan. Ayan oh. Ayan. Yan, yan guys. Ah, dito nga, eh, uh, ano lang guys, ang ating ano. Don't forget to subscribe to my YouTube channel, BODABODS Vlog, at huwag kalimutan i-share and like and comment. Huwag kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga video. Okay, see you next video. Bye-bye and God bless us.